Balikan po naman natin ang ulat ni Lei Alviz. Tungkol pa rin po yan sa pagbisita ng Pangulong Noynoy Aquino sa relocation site sa mga dating naninirahan sa gilid ng Manggahan Floodway. Lei?
Yes, Connie, personal niyang ininspeksyon ni Pangulong Aquino kanina ang Phase 1 ng Manggahan Residences sa Pasig City na tirahan na ngayon ng 120 pamilya na dating naninirahan sa gilid ng Manggahan Floodway. Proyekto ito ng National Housing Authority na sinimulan noong 2013. Isa raw ito sa mga inisyatibo ni yumaong Secretary Jesse Robredo. Nagpasalamat ang mga dating informal settler families sa Pangulo at sa pamahalaan sa pagbibigay sa kanila ng disenteng tirahan. Pinatunayan daw ng Pangulo na sila ang kanyang boss. Nawala raw ang kanilang pangamba sa tuwing umuulan. 600 hanggang 1,000 pesos kada buwan ang ibinabayad ng mga residente. 780 families pa ang lilipat oras na matapos ang Phase 2 at Phase 3 ng proyekto. Connie?
Maraming salamat, Lei Alviz.